Yun, hello, what's up guys? For today's vlog, repair natin tong linya ng tubig. Kasi ano eh, tumutulo siya dito kasi itong ano, inaangat ng ugat ng ating mangga. Yan, ang ating mangga, inaangat niya. Yan, ngayon, inaangat itong semento kaya bumigay na naman yung elbow. I-repair natin. Kahit papaano may konti tayong kaalaman at madali lang naman gawin to. Tayo na lang ang gagawa. Yan, hinukay ko na kanina tapos pinagbag ko, tapos ito. Bahala na kung anong kalalabasan mamaya. Pero basic lang to mga idol. Kailangan natin hukayin to dito sa banda rito para mamaya maibaba natin doon. Kasi hindi papasok. Kamay na natin yan. Mikos-mikos lang natin yan. Simentohin na lang natin mamaya. Para yung mababato yun, may babato mamaya. Oh. Patuyuin lang natin to. Para yung pagkakapitan ng solvent, to. Tsaka ito. Yun, gamit pa tayo ng ano, grinder para pamputol dito. Pa tayo dito ng kaunti para pantugtong. Yun, what's up guys? Punasan muna natin para tuyo. Para kumapit yung solvent. Tapos ito, itong tatlo. Yan, pagdudugsong-dugsungin natin yan para lagyan natin dito. Kasi malayong malayo naman eh, oh. Layo. Kaya gumamit tayo ng coupling. Tapos yung elbow niya, yun din ang gagamitin natin. Tapos kumuha tayo ng kaunting tubo para pandugtong. Yun, kabit na natin itong tatlo. Mix na lang natin itong solvent.
Yun. Punas lang natin yan dito mga idol. Ito. Ito. Ito, yan, dyan. Dapat makapal siya mga idol. Lamig. Lagay natin to. Yan, tapos lagyan ulit natin dito para wala siyang singaw. Yan, ganyan yung mga idol. Okay. Tapos dito naman sa isa, lagyan ulit natin. Paikot. Yan, tapos dito ulit. Yun, madali siyang matuyo. Kaya dapat alerto tayo dito. Yun, ganyan lang yan mga idol. Full tank na natin. Okay. Patayin lang natin yan. Takpan lang natin itong solvent dahil mabilis tong ano eh. Mabilis tong tuyo. Pag hindi tinatakpan. Ganyan lang. Tapos ito naman. Tapos dito naman sa kabila. Ito naman. Yan naman tayo. Punasan lang natin yung ano kasi may tumutulo pa eh. Basa oh. Hindi kakapit yung solvent. Unang ipapasok natin ito. Ito mga idol ito. Yan. Yan ang una-una natin papasok. Doon, lagyan na natin ng solvent ulit. Ito lang yan mga idol oh. Yan, tapos dito, sa paikot, paikot niya para kumapit siya. Yan, saka natin ipasok. Yan. Kasi ito mamaya, kaya na ito mamaya pag ganun. Yan. Ganyan lang yan mga idol. Punuin natin ang solvent. Yan.
Yun yan mga idol. Patutuyuin lang natin yan. Tapos mamaya saka natin bubuksan. Pag tuyong-tuyo na. Mabilis lang naman matuyo yung solvent oh. Yun, thank you for watching mga idol. Sana nakatulong tong ating paggawa ng kung may mga sira-sira dito sa ating bahay. Kung kaya naman natin gawin, tayo na lang gagawa, sayang din ang pang-upa. Lalo't ano, wala naman tayong trabaho. Ito na lang trabahuhin natin mga idol. Yun, buksan na natin yung ating gripo. Tapos tingnan natin dun sa ginawa natin. Yun, yung ginawa natin. Parang may tumutulo pa yata ah. Yun, okay, mission accomplished mga idol.